Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Hmm. Dali tayo, dali. So, what's up mga ka-hunter? Isa palang magandang umaga sa inyo. Yan. So mga ka-hunter, welcome to the vlog. Ah, ito naman si Hunter Win nagbabalik. Ah, magba-vlog na naman tayo na ito mga ka-hunter. Ilang beses, ilang araw na rin ako, linggo, hindi ako nakapag-upload ng aking video. So ngayon mag-upload tayo kasi may nakita akong inakay ng ano, ng brown kakudab yan. Pupuntahan siya. Pupuntahan ko ngayon guys sa ano, sa pinagtabasan namin eh. Kasi ano, wala akong time kasi puro nag puro trabaho. Ngayon naman pumasok ako na maaga para mapag-vlog ako. Yan. Time check, six thirty. Yan, six thirty na ng umaga mga ka-hunter. So pupunta ako dun, pupuntahan ko yung ano, para ipapakita ko naman sa mga ka-hunter natin dyan. Yan, samahan niyo ako mga ka-hunter. Shoutout nga pala dyan, yan. Salamat nga pala sa three hundred ninety-one subscriber. Yan, maraming salamat sa inyo. Dumadagdag na yung watch hour ko. Maraming salamat talaga sa mga suporta nyo. Yan. Minsan mga ka-hunter, may tumitilakok dito sa uh, Labuyo. Nakaraan, Tagpas. Dito banda yun. Sa diretso ng script ko. Yan. Yan, maraming salamat sa sumusuporta sa atin dyan, sa mga ka-hunter natin dyan, sa iba't ibang lugar. Yan. Hunter Win zero one, yan. Shoutout nga pala kay San Miguel T V, yan. Yung ninong kong vlogger. Ah, kung hindi nyo pa siya napapanood, share nyo lang sa YouTube San Miguel T V, makikita nyo na siya. Yan, maraming salamat sa sumusuporta sa amin. Yan, so guys, ah, hanapin muna natin yung yung ano, dan, medyo na ano. Dito, dito. Yan, dito ako sa pinagano, tabasan. Yan, sa mga ka-hunter. Ito na. Punta natin yung ano. Siya mga ka-hunters.
Mga ka-hunter. Ayan. Ayan sa pugad siya, ka-hunter. Ayan o. Ayan. Ayan mga ka-hunters. Ayan o. Ayan. Ayan, di ko alam yan kung brown dove pa o ano, emerald dove o kako dove kasi makababuntot ng ano yan eh. Ayan mga ka-hunters. Ayan siya. Ayan. Ayan siya ka-hunters oh. Ayan. Ayan ang inakay na yan. Dalawa yan mga ka-hunter. Ang problema isa na wala. Napalkon yata yung isa. Kaya yan oh, mga ka-hunters. Ayan. Baba lang ng pugad niya. So ito na mga ka-hunters. Ayan oh. Ayan oh, nakita nyo naman. Ito, baba lang ng pugad niya mga ka-hunters. Wala naman niya, walang ano, walang one meter, mga wala pang three meters. Ito. Yan. Ito, sa ano ko lang, biba ko lang yan mga ka-hunter. O sabihin natin may three meters ang baba niya. Yan ka-hunters, yan abangan natin mamaya. Dalawa yan ka-hunters, inakay na yan. Eh kaso nawala isa, nakaraan lang dalawa yan. Ewan ko, napalkon yata kasi may palkon dito paikot-ikot. Yan. Ah, di. At saka na, minsan kasi may ano, may mga taong dumadaan. So dito minsan may mga labuyo rin dito, mga alpas yan. Kaya tag-ulan ngayon kasi ang hirap mag ano ngayon, ang hirap gumawa ng content ngayon. Pero maraming salamat sa suporta nyo mga ka-hunter. Yan. Maraming salamat. Sa mga ka-hunter dyan, shoutout sa inyo. Yan. Ito muna ang video, paano lang. Maraming maraming salamat sa tagapanood natin. Yan, at shoutout sa mga sa grupo ko sa G C yan. Shoutout sa iyo, Pinoy Hunters Vlog yan. Mga tropa din at sa lahat ng G C. Pilip, ano, Labuyo Philippine Hunter yan. Shoutout sa inyo lahat. At kay Kuya Bong San Miguel, shoutout sa iyo Kuya Bong. So mga ka-hunters, yan, uh, hanggang dito lang aking video. Ah, konting video lang tayo. Kasi hindi tayo tayo maka ano ngayon kay busy tayo sa trabaho, pero nakapag-content pa rin tayo. Maraming maraming salamat sa mga support, sa taga-suporta ko, sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko. Maraming salamat. So mga ka-hunters, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.